Good day, mga katambayan. Yan, panibagong araw naman at panibagong vlog na naman tayo, mga katambayan. I-update ko kayo sa ginagawang covered court dito sa aming lugar. Ayan. May mga kulay na po ang poste at biga. Bubong na lang po ang kulang pero malapit na rin po yung bubungan kasi parating na rin po yung bubong ng covered court natin. Ayan, mga katambayan, oh. Konting-konti na lang to at matatapos na to. Ayan. Pwede na itong i-turn over kapag nabubungan na to. Ayan. Susunod na araw, papakita ko ulit sa inyo yung kung ano bang pagbabago pa. <clears throat> Ayan. Ilang poste na lang ang mga wala pang masilya. Ayan. Mga katambayan. Kita nyo naman, no? Tabing dagat ang covered court ng Barangay Lipata. Ayan. Ayun na, mga katambayan, dumating na yung bubong. Inadyo na sa taas. Ayan. Mga ilang araw, bubungan na yan, mga katambayan. Ayan, oh. Bubungan na nga po nila, mga katambayan. Ayan. Ayun, oh. May isang hanay na dun, oh. Ayos to, mga katambayan. Malapit na to. Ayan, shout out sa gumagawa sa taas. Ayun, oh. Ang tatapang, wala po silang mga belt, mga katambayan. Ayun. Yun. Nalatagan na po na isang linya. Mga covered court, bubong, mga katambayan. Grabe, pula, hindi ba ito kulay pula, mga katambayan? Parang dirty red, dirty red. Ayun, mga katambayan, oh. Nasa taas sila, oh. May lubid silang hawak-hawak. Ayun, lumalawak na yung binububungan nila, mga katambayan. Kailan kailan ito ay nasa kalahati na. Ayun, oh. May 1/4 na, oh. Mga katambayan, ring na lang ang kulang. Ayun, tapos may ilang poste pa doon na wala pang kulay, mga katambayan. Siya nga pala, tayo po ay gumagawa rin dito sa skim coat. Tayo na nagmamasilya niyan, mga katambayan. Oh, shout out kay Ron Ron. Ayan. Ayan, mga katambayan. Sana matapos na to.